RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagtasangan nga Novi.
Recorded by Radio Mo TV.
Day, naabihay ng regards nimo ay. Kana bitong lalaki nga nag-drive og e-bike nga naasgawa sa atong eskwelahan?
Ah, si Eman di ay?
Kaila mo?
Oh.
Ah, mao ba? Tanaw na ko ba? Dako ka na siya gusto nimo ay.
Ha?
Ano gon lang yun no, nga wa na siya mag-eskwela no? Gwapo ba ya siya? Ah, sige na day, uy. Una na lang ko nimo kay nagdali ko. Doon na pamilakaw ni mama.
Sige day, amping. Sayo pa man di ay, uy. Ano, maglakaw na lang ko padong uli sa amo, uy.
Novi, dali, sakay. Yato ta ka sa inyo.
Ha? Ay, ayaw lang, uy. Maglakaw ra ko.
Sakay na lang, god. Dili man ta ka paplitihon.
Sure ka?
Eh,
Sige, good. Ikaw may ni-offer. Thank you ha sa libreng sakay.
Way sa pa yan. <laughs> Bisag kada adlaw pa.
<laughs> Abusado na sad kaayo ko anak kung maumang gani.
<laughs> Dili man god. Basta ikaw.
Aman.
Novi!
Oh, hala, murag nasuko man ang imong mama.
Sige, Eman ha. Musod ako sa amo. Salamat gid kaayo.
Uyab to nimo?
Dili man gud ma.
Unya? Nganong misakay man kaniya?
Iyam ko nakitaan gud nga padung na uli. Mao tay akong gipasakay libre.
Bantay lagi makadungog ko nga mauyab to nimo ha. Bantay ka lang gyud.
Ma.
Wala, Novi. Dako kay ko gusto nimo.
Eman, dili pwede. Maksaban ko sa akong mama, gud.
Unsa?
Ang tinuod, gibawalan ko niya nga makig-uban nimo.
Kung gibawalan ka, anong nakikita pa man kanako ron?
Ha?
Kana tungod kay nakagusto sa kanako, di ba?
Eman.
Miss Novi. Dili ko ta usaba ni mama nimo. Dili ta mapakita niya.
Eman.
Please, sugtan na lang ko.
Okay.
Okay. So, kita na?
Oh, Eman.
Kumusta imong pagtuon?
Okay naman, ma.
Aw lagi. Ayaw ba gyud sa gulig binuang imong pag-eskwela, ha? Kay paundangon ta gyud ka.
Ma.
Nabaka kasi mong mama ron nga namoy klase bisag wa?
Oh, Eman. Unsaon, patago ba itong relasyon? Unya, tagsara kayo ta magkauban.
Salamat, Novi. Mahal gid ko nimo.
So, asa man ta?
Adto ta sa amo.
Ha? Mag-unsa man tas inyo?
Dali. Dayon.
Wa lagi tao. Kita ra dinhi.
Taod-taod pa mauli sila si mama o papa.
Unya, mag-unsa man ta dinhi. Eman, Eman, di ko kay mo kiss. First time din ako.
Ako'y bahala. Sabay lang ko.
Recorded by Radio Mo TV.
Ma! Gisagpa man ko nimo!
Tungod kay bakakon ka? Dunay nakakita nimo didto sa bay adtong lalaki nga naghatod nimo dinhi. Naka-uniform pa ka?
Ma!
Wa ka mauwaw, ha?
Ma!
Unsa man? Uyab mo adto?
Oh, ma!
Nisupak gid ay kas akong gimando nimo, ha?
Ma, sorry.
Unsa man? May nahitabo na ninyo atong tawhana? Tubag ako!
Oh, ma.
Ginoo ko! Unsaon na lang kung mamabdos ka, ha, Novi?
Ma!
Buwagi ka tong tawhana, ha? Buwagi to kung dili ka gustong paundangon ti kasi mo pag-eskwela.
Ma! Sorry, Eman. Ano makigbuwag na ko nimo?
Pero Novi, nga naman.
Nasakpan ko ni Mama, God.
Unsa?
Ug kung dili ti kabuwagan, paundangon mo ko niya sa pag-eskwela.
Mao ba? Gusto tingali nga mo na lang ko sa kong uyuan.
Asa man ka?
Ang tinuod, nagdaduha ko nga mauban niya sa Manila. Kay dili na ko kaya nga malayo ko nimo.
Eman.
Pero mas dili po ako kaya, Novi, nga maguba ang imong kaugmaon tungod lang nako.
Eman.
Mga tumana kung unsa may mando sa imong mama nimo. Mas nahibaw siya unsay makaayo nimo, Novi.
Eman.
Oh, sige man kag hinuktok diha. Gimingaw kasi mong uyab.
Hagbay ra mo gud ming nagbuwag, ma. Uwa na sa siya dinhi kay tuwa na siyang Manila.
Oh, maayo hinuon. Aron makalimot na kaniya.
Ma.
<laughs> Pasalamat ka nga wa ka mumabdo sa nahitabo ninyo. Kay kung nahitabo pa, unsa kay kaugmaon ninyong duha, no?
Ma. Duha na lang katuig og mo-graduate na ko sa college. Ay, kumusta na ka si Emma, no? Wa naman gid ko'y balita pa niya sa siya malargas Manila.
Day, day, nagachika nimo. Nabihin yung student din sa eskwelahan, oy. Gopo ko, oy, yo.
Mao ba? Wa man ko makakita.
Ay, student siyo. Makakita. Ay, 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 para ay, kana ba?
Oh.
Ah, gwapo kayo, oy.
Si Eman?
Ah, kailan mo?
Ex na ko siya.
Ha?
Kumusta naman ka?
Nia, okay ra. Ikaw, nalipay ko nga nakanahon na kang mahuman gigas imong pagtuon.
Salamat. Ang tinuod, minyo nako. Mas maguwang siya edad nako. O siya mo'y migasto aron nga makahuman ko sa akong pag-eskwela.
Minyo na ka?
Oo.
<laughs> Naila-ila na ako siya sa Manila. Ang nakanindot kay taga dinhi ra sab siya. Nanasab day may usa ka anak.
Mao ba?
Ikaw, may uyab na ka?
Wa pa na sa akong huna-huna. Dili pa na may akong focus ron.
Oh, sakto po ng imo ha. Sige nog. Nice to see you again. Yeah, good luck sa future endeavors nimo.
Ikaw pa, Eman. Sakit na sa akong dugan nga naminyo na day siya ay. Sakit kayo. Abi na ko naka-move on ako. Pero sa dahil nakakita ko niyang balik, ug nahibaw kong minyo na gyud siya, ug may anak na pud sila. Nasakitan kaayo ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kato mga higalang kaagi ni Novi nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulhan, "Almost Over You." Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.